Mababasa sa pangalawang libro ng Chronicles ang pagpapatuloy ng history ng Israel, na sinimulang ikwento sa unang Chronicles pati na rin sa mga libro ng Samuel at ng Kings. Nakarecord dito ang mga ginawa ng mga hari ng Israel mula nung panahon ni King Solomon, ang pagkaka-divide ng Israel sa dalawang kaharian, at ang pagbagsak ng Jerusalem noong limang daan walumput anim na taon sa kamay ng Babylonian Empire. Isa sa mga na-highlight na kwento sa libro ang pagtatayo ni King Solomon ng napakagandang temple para kay Lord na siyang naging center sa pag-worship ng mga Jews. Kinukwento rin dito na pinatatag ni Solomon ang kaharian sa Jerusalem, pero nawasak din ito pati na ang temple. Kaya naman ang tanong na gustong sagutin ng dalawang Chronicles ay bakit kaya ganito ang ginawa ni Lord sa lupaing ito at sa temple na ito? Pinapaliwanag sa dalawang Chronicles ang reason kung bakit dinalang bihag at nagkawatak-watak ang mga Israelites. Dahil ito sa hindi nila pagsunod sa kalooban ng Diyos. Nagbigay na ng instruction si Lord nung una na kapag tumalikod sila sa Diyos, palalayasin sila sa lupain at pagtatawanan ng ibang mga tao. Hindi naging tapat kay Lord ang mga Israelites, lalo na ang mga hari nila. Hindi sila naging tapat kay Lord kaya sila pinarusahan. Pero kahit ganun ang nangyari, pinakita pa rin ng Diyos ang katapatan niya sa pinili niyang bayan. Nagtapos ang dalawang Chronicles sa episode tungkol kay King Cyrus ng Persia na ginamit ni Lord para ma-rebuild ang temple at para pabalikin ang mga Israelites sa Jerusalem. Magaling na guide sa buhay ang history kaya ginamit ito ng mga sumulat ng dalawang Chronicles para ma-realize ng mga bagong generations ng mga Israelites na dapat silang maging tapat kay Lord, ang Diyos ng Israel, kasi siya ay tapat sa kanila forever.
Welcome sa ating Bible Study Channel. Ang channel na ito ay nagpapakita ng Taglish na pagsasalin ng Biblia, kombinasyon ng Tagalog at English para sa new generation. Layunin kong mas maintindihan, maunawaan, at maisapuso ng bawat isa ang nilalaman ng salita ng Diyos. Kung gusto mong mag-aral ng Bible, simula Old Testament hanggang New Testament, samahan mo kong basahin nating mabuti at unawain kung saan tayo nagmula at madiskubre ang dakilang pag-ibig ng Diyos para sa buong sanlibutan. At kung nandito ka pa rin hanggang ngayon, don't forget to click the notification bell at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Tuloy-tuloy natin ang pagbabasa hanggang sa mga susunod pang aklat ng Biblia. Tara, sabay-sabay tayong lumalim sa salita ng Diyos. God bless.
Mountains move. Jesus. He's the rock, the truth, the flame. Yesterday, today, the same. Call his